Lady, huwag ka na umiyak. Lalo ka lang manghihina eh.
Tama ka. Kaya ko to. Lalaban ako kasi gusto ko pang makasama si Jello. Yung mga madre, si Sig, kayo. Kaya lalaban ako. Kasi gusto ko pa maging masaya.
Lahat yan magagawa mo, okay? Makakaligtas din tayo dito. Laban! Laban lang! Kapit lang, Lady. Kapit lang, hinga ka lang.
Makakasurvive din tayo dito. Kaya huwag tayong mawalan ng pag-asa. Parating na yung tulong para sa atin. Tulong! Tulong!
Tulong! Tulong! Tulungan niyo kami! Dagol! Sig! Tulong!